Naka-play na yun, tapos ngayon eh.
Hindi ko alam. Kaya naman mo alam kasi.
Sinabi ko sa'yo, i-play mo, i-play mo, hindi mo na piniplay. Tapos ngayon wala ka tayong content. Sa susunod, huwag ka na sumama sa mga content namin.
Hello mga kasarap! Medyo paus ako na para ako nag-concert.
Yung camera?
Hmm.
Bakit ka malayo mo?
Eh, di makita si Zoe.
Oops! May mali! Rewind muna tayo ah. Rewind muna natin kung bakit may mali. Hello mga kasarap! Medyo paus ako na para ako nag-concert. Kung makikita nyo, si Zoe, meron na siyang basag na itlog sa mukha. Yan ang mali. Pati yung damit niya, lansan-lansan na siya. Pero ang mali dyan, di natuloy kasi yung pagkuha ni Lumen ng camera, hindi niya nai-record.
Na lang daw tayo, te.
Kaya nabago. Gagawin natin ngayon dahil di niya nai-record, si Lumen ang ipaprank
Kasi,
Kala ko na.
natin para maibigay na natin yung cellphone niya.
Alam na na-video mo na nung ginawa.
Tingnan natin kung anong mangyayari.
Kala ko, hindi pa naka-video.
Pasensya na kayo mga kasarap ha. Paus pa rin ako eh.
Kala ko ako palang pagbibidyoin mo.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
ano, te, isa na lang daw.
Ayoko. Naligo na ako.
Oo nga. Hindi pwede. Wala tayong content.
Bahala ka, naligo na ako. Mapakontent. Hindi ko alam na babasagi itlog na yun sa mukha ko eh. Ang alam ko, mag-play-play lang ako. Hindi na ako.
Kalmado pa siya dyan ha.
Papawit pa ulit.
Ngayon wala akong i-content.
Hindi ko alam. Wala akong alam ko doon. Hindi ko alam na hindi naka-play.
At syempre, magsisimula ng umarte ang kasarap nyo.
Te, dalian mo na.
Paano wala na tayong ano?
Dalian mo pag di tayo sumahod bukas. Parang gago. Dalian mo na. Maliligo ka lang ulit. Gaano kadali yun?
Ayoko na. Hindi ko magpagano sa mukha. Try mo kaya sa mukha mo. Ganun yung itlog.
At
Oo, nasaktan ka.
Pinlay ko na yun.
lume-level up na rin ang pag-arte ni Zoe ha.
Yung pinlay ko sa kanya, naka-play yun.
Iba ka na talaga, Zoe.
Eh, hindi na pala niya inano.
Hindi ko alam na hindi ko naka-play.
Pinaulit niya sa akin.
At mukhang kalmado pa rin ha.
Ano yung kasalanan?
<laughs> Sino ba? Ba't tayo tanga-tanga ka?
Si Zoe, ako, tsaka si Mika lang nakakaalam ng prank na to.
Huwag lang natin sama si Nene sa mga
Kaya ile-level up pa natin ang pagpa-prank kay Lumen.
Sorry na nga, hindi ko nga alam na ano.
Kaya kasi, paano? Naka-play na yun, tapos ngayon eh.
Hindi ko alam. Kaya naman mo alam kasi.
Oops!
Sinabi ko sa'yo, i-play mo, i-play mo, hindi mo na piniplay.
Naku, Zoe, umiyak na. Ikaw yata nagpaiyak. Hala ka, lagot ka.
Tapos ngayon wala ka tayong content.
Oh my God.
Hindi mo sinabi kahit naka-play na pala eh.
Kung hindi ko lang, hindi dapat may content na tayo.
Nilevel up na rin ng kasarap niyong pag-arte. Minamalat pa yan ha.
Sa susunod, huwag ka na sumama sa mga content namin.
No!
Hindi na namin sasali.
Hindi nga. Ano mag-aaral siya? Hindi ko nga alam.
Ang hirap-hirap kasi gumawa ng content tapos hindi mo lang isasama.
What?
Wala kang awa!
Dapat niya si Lani kasi. Ito kay si Mika, sinabihan ko na kanina na dapat ikaw na yung mag-camera.
Saan sinabi mo? Tapos di mo kami papasahodin.
Ba, paano may kakarating lang yan? Sisihin mo yan.
Ngayon, mag-iisip na naman ng panibagong content.
Ang husay talaga ng Zoe nyo, no?
Wala tayong maisip na content.
Sa akin yata nagmana yan eh. Baka si Kasarap kaya ang mentor niyan.
Tagal-tagal ko iniisip na hindi mo na pwedeng ulitin. Alam mo ba sa gold ng itlog sa mukha ni Lani? Eh, alam na niya yung mangyayari. Sabi ko kasi, Nen, naka-play na yan. Eh, ano mo na lang. Tapos di mo naman inano.
Hindi ko alam, kaya inon ko.
Lahat na may kasalanan mo.
Ulit na nga lang, pumayag ka na kasi.
Huwag mo ko kasarin, ah.
O, bakit ako?
At mukhang may mag-aaway pa yata ah.
Huwag tayong gumawa ng content. Wala naman ako maiisip na content. Kaya sabi ko sa'yo, naka-play na, i-play mo na lang. Hindi mo pa i-play.
Hindi ko nga, hindi naka-play na pala.
Dapat i-play. Dapat tinignan mo kung lumalakad yung number para alam mo. Tignan natin yan.
Lumalakad talaga ha. Akala ko bumibilang.
Kung kaya mag-content.
Pamagod lang ako.
Tignan niyo na nga yung content mo. Tignan niyo na nga. No! Tignan niyo na nga yung content mo.
Dahil hindi ko na kaya, it's time to reveal na.
Dahil ibibigay na namin yung cellphone mo! Yay! It's a prank! It's a prank!
Amazing. Incredible. Outstanding. Amazing.
It's a prank! Ayun po, isa naman po kami napaiyak, mga kasarap. Hindi po niya alam na scripted po ito. At ibibigay na po namin yung cellphone niya. Bubuksan na po natin dahil ako mas excited. Pagka-uwi niya. Ano iiyak mo?
Umiiyak ka! Ba't ka umiiyak ka?
Bakit po ba?
Naiiyak kasi ako kay Ate Nene.
O Zoe, tapos ng pag-arte mo, bakit umiiyak ka pa?
Sabi mo, inaway kita?
Sorry na, hindi ko alam.
Minamahal. It's okay. Dahil hindi natuloy yung game kanina, eto na yung phone mo.
Yan agad yung pinlada, ipabrank kami.
Okay. Ano sabihin mo sa amin? O yun yung camera ko. Ano masasabi mo sa kasarap?
Thank you, masarap.
<laughs> Yay! Success po yung prank natin! Ay, Lume!
Bakit parang si Masaya? Bakit parang
Ewan ko dito bakit umiyak.
Kala ko po nagalit.
<laughs>
Iba talaga pag genuine ang pag-iyak, ramdam mo na clear na clear talaga.
No, tinawag pa lang yun ni Kuya Mangga, sabi niya ano eh, sabi, yan eh, wala akong na-record. Sabi niya, ay, hindi kuya, meron yung pinipilit niya. <laughs>
Actually, wala ka talagang narinig.
Pero dahil doon, naipasok natin ito.
Dahil brainy si Kasarap, ayan. May content na tayo.
Dahil umiyak ka.
Takot talaga ako, kuya. Sabi ni Mika, i-prank daw ito kayo mag-prank tayo talaga.
Oh, open mo na yung phone mo. Huwag ka matatakot.
Ako sa galit na talaga sa akin.
Ay, yung phone mo. Pakita mo sa camera bago tayo magpaalam.
Akala ko.
Ano masasabi mo sa kasarap?
Thank you, masarap, kuya. Thank you.
Oh, thank you so much.
Bye-bye.
Umiyak pa rin siya.
Masaya ba? Hindi. Bakit?
Naiyak nga din kami ni Ate Lani. Paano kasi si Ate Lani nakakaaway mo ka? <laughs> Sabi niya, kuya kasi hindi ko alam.
Hindi ako papaniwalang galit si kuya sa akin.
<laughs>
Ngayon, alam nyo na, never nagalit ang kasarap nyo.
Content lang yan. Paalam na tayo. Tara, Lani!
Thank you, masarap.
Okay, dahil dyan, magpapaalam na kami.
Bye-bye!